thank Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay magnonobena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po tayo. Inang saktalinis huh? kami ay ini. Sadio sama namin avam vini mitin Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Hayang tinuguhay pipinagtarasan at kapayapan nitong salibutan. Ave, ave, ave Maria. Ave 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 Maria. ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak, humingi mo tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kami ng iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinaksisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Birhen Maria Tala sa umaga Noon pa man Ay itinangita Ang iyong niwa na ng Si Satanas ang ukitas iyong puso kami na. Sa mi Maria, ayon nasa amin kama tayain ang kahini sanwigi na mi maghi.

saming sa Maria ngayon at sa aming kamatayan. Ang uh, panalangin sa nobena, magsilod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gili mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos. Tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan na mga ito ay parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, Huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataimtim sa loob na inihiling namin sa iyo, aming ina, na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit nang sa makabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi, at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan, na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal mahigpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hiniling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. tulungan mo ang palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala ang inamin naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa ng sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhe na pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo Kaming kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Pasintayin ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging magigiting na saksi, sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Asin mo kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Asin dahing inay, panalangin mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus. Inay, mo Upang kami. Upang matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin. Dahil sa ayaw naming pagsisihang mga kasalanan, masintayin na ipanalangin mo kami. Upang lagi naming sikaping mata mo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturoan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masindahing inay, mo kami. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang sam pagsamba sa Diyos sa Eucharistia. Masindahing inay, mo kami. Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Pasintayin uh, na ipanalangin mo kami. O pangigalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Pasintayin uh, ipanalangin mo kami. O magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal at pagmamalasakit sa iba. Masintayin inay, mo kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masintayin na mo kami. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sabi ba, masintaing inaipanalangin mo kami upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masintaing inaipanalangin mo kami upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintaing inaipanalangin mo kami upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan. Ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang patnubayin at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at lahat ng mga pari. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintayin na mo kami Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay. Mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan, masintaing inay panalangin mo kami. Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintaing inay panalangin mo kami. Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintaing inay panalangin mo kami. Upang matulungan namin kilalalin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa kanya. Inay, mo kami upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga pana... sa gitna ng aming mga tagumpay nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay kami aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintahing inay panalangin mo kami. Upang idalangin namin na ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing inay panalangin mo kami. Ay nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging hanggang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Piring mahal, piring mahal, ang nasa ko'y ano. Sabi se liga a boi com irim a da gatito. salamat kay Heso Kristo na nasa banal na Eukaristia. Magsilhod po tayo. Panginoong Heso Kristo na nasa banal na Eukaristia, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng ama na ang buong niyang pakadyos ay sumaiyo at sa pamamagitan mo nilob niyang pagkasunduin sa kanyang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng ama, loobin mong pagsisiya naming lubos sa aming mga kasalanan at panibaguhin ng aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari na ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at malin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalolatian at pasasalamat ay mapasakabanal-banalang tatlong persona. Ama, Anak at Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Pagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga, ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po tayo. Nasi Yesus Santa Maria, ina ng Dios, ipanalangin mo kami, makasadang ayon at kung kami mamamatay, amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen.